Kainan ngayon, oh. Bawal magluto kaya yan, puro order. Yan. Ang kanin. Tapos ito yung marag.
Wow. Hindi niya, kasi tingnan mo ginagawa niya. Sabi niya sa akin, ano,
Di pwede pa
With
look what
kumuha ng tubig?
fruits.
happened sa day ko.
Ha?
Pwede pa kumuha ng tubig?
Para kanino?
Doon sa labas daw.
Kailan?
Ngayon.
Labas dito?
Oo.
Nagbigay na ako dyan.
Eh, nagpapalagay pa doon.
Ah, sige, maglagay ka.
Ilagyan mo.
Pero pag naubos, magkuha ka doon at ilagay kasi.
Tapos maglagay ka sa freezer ng tubig na
Hindi yung, yan, kukuha daw siya kasi.
mag, maglagay ka sa freezer ulit ng tubig.
Yan, alam mo, tubig lang laman yan.
May kubos naman.
<laughs> Ito siya. May kubos naman siya. Ah, ito yung ano, laman ng ref. Yan, puro drinks lang, guys. Yan.
Presi, pwede na makakuha niya, oh.
Yes? Ha? Tapos alam nyo, guys, huli ka pero di kulong. <laughs> Busy siya. Ah, mga prutas. Ito yung pinakakusina dito sa ano, by bakasyonan. Nagkakainan na sila dun. Ready na naman ito kasi mamaya inom na naman ng chai. Ayan. Ito, oh, laman naman nito yung mga plastic para walang hugas-hugas, diretso tapon. Ayan. Itong buhay namin dito, guys. Paupo-upo na lang.
Dito, Anton, may pangayo kapita sa ice candy. Grabe presyo yung baligya, ang ibenta nila, oh. Ice candy, binibenta nila, oh.
Hmm, sa inyo yan.
Oo, yung asawa niya gumagawa.
Hmm. Nag-ititinda daw ng ice candy yung anak niya. Yan, oh. Bili na kayo. Ice candy yan.
Ice candy ba yan? Oh, lumpia, lumpia, gagi, lumpia.
Uh, lumpia pala. Bastos sa ice candy. Ayan. Busy yung isa tagahakot ng ano, tubig. <laughs> Damihan mo na para maglamig. Ayan. Kasi hindi sila makainom dito ng mainit. Ay, mga pagkain dito sa harapan namin, guys. Oh. Ito, oy, red beans. Ito, itlog. Yun. Yan. Mga white cheese saka yung ano, zaitun. Ito, yung green peas. Ito yung red kidney beans. Ito naman, charan! Ay, sus, ginoo.
Pati pagbukas. Pati pagbukas kasi ako.
Mm, ang sarap.
Ito pagkain ng kambing.
Ito pa, ito pa. Ito pa. Ito pa. Kung ano-ano na.
Mukhang ha. Kita mo guys. Oh.
Ano?
Makain. <laughs> Mm.
Dapat ito, oh.
Buhay namin dito. <laughs> Pag natapos sila doon, saka palang ano, kuhanin ito mga pagka.
Paupo-upo na lang ang mga pisting kay Ate.
Upo-upo muna kami dito kasi ito ang buhay namin dito. Kami ang reyna ngayon. Kami ang ano, madam. <laughs> Diba na guys?
Sabi niya, videohan ko daw siya. Wait, wait, wait. Wag, wag niyo munang tignan, wait. Ang sabi niya, videohan ko daw siya. Sabi niya, gandahan mo ha. Sabi ko, maganda ka ba? <laughs> Ayun, tawa. Yan ang, pro- wag, wag. Masakit matamaan yan, tingnan mo.
Magdi-deliver na ako ng prutas ha. Madam, saan ko ba ito i-deliver?
Sa ano, sa Farwaniya. Tapos, lalak lalakarin mo.
Asan ang sasakyan mo?
Hindi ka magsasakay. Sa init.
Kala ko motor.
Sa init ng panahon ngayon, lalakarin mo lang yan. Natawa din si, natawa din si Rochelle.
Magsiserve ako.
Saan mo i-serve yan?
Baiuwi ko na ito ha.
Sa dagat. Sa dagat mo i-serve yan. Tawa din si Rochelle sa'yo. Wala pa. Sige, paayusin mo pa yan. Kulang pa sa oras. Tingnan mo kung anong niluluto nila.
Nga.
Doon pa, doon pa.
Diba?
Doon. Huwag muna.
<laughs>
Hindi pa nga. Hmm.
Ano ba ito?
Sige na, tama na. Napagod ako sa'yo. <laughs>